After nga ng party namin ay nagkayayaan nga yung mga pinsan ko at mga pamangkin ko dito sa may likuran namin para tumambay. Mabuti na lang talaga at medyo nalinis ko na nga itong likod namin at nalagyan ko na nga din ng ilaw. Dahil eto naman talaga yung plano ko dito na maging tambayan nga itong likod namin, kaya naman unti-unti ko nga itong nililinis kung makikita nyo nga sa mga nakaraang vlog ko.
Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema tayo, tayo lang din naman
magtutulungan.
Di pwede may maiiwan.
Kaya sama-sama tayo at
walang
Hoy! Natutulog ako! Nagising ako sa bunganga nyo! Kung ayaw nyo matulog, magpatulog kayo!
Haru, Diyos me, sinasabi ko na nga sa inyo, love namin talaga ang music, pero hindi kami love ng music, anak ng tokwa. Abay, ewan ko nga ba't sa dinami-rami naming magpipinsan dito, eh bay wala man lang nakamana sa mga magulang namin ng mga boses nila, anak ng tokwa. Hindi na bale dahil kahit naman hindi namin namana yung gaganda ng mga boses ng mga magulang namin, eh naibigay naman sa amin ang mga magagandang lahi, o di ba? Okay na okay na kami doon dahil kayang-kaya naman naming dalhin kung boses at boses lang naman ang pangit sa amin. Mas gugustuhin ko na nga ang pangit yung boses namin kaysa naman pangit ang maging ugali namin. Ay, huy, bad! Habang ine-edit at pinapanood ko nga itong video na to, eh natutuwa nga ako dahil ang sarap pala naming pagmasdan. Hindi nyo nga akalain na sa mga ngiti at tawa na yan, eh may nakatago ngang mga kalokohan. O ano akala nyo, kalungkutan? Huy, walang ganun sa amin. Kahit nga yung iba sa amin ay mga taga-malayong probinsya pa, eh pagka nagsama-sama naman kami, eh solid na solid pa rin. Anyways, highways, hindi pa nga rin kami makamove on sa pagkapanalo namin sa baraha, kaya naman tinatry nga ulit namin dito ngayon. Sa maliit na bagay nga lang ay kayang-kaya nga namin pasayahin yung mga sarili namin, no? Ganyan lang po kasi talaga kami kasi simpleng mga tao. Ni hindi mo na kailangan ng malaking halaga o kahit anong bagay pa yan para lang mapasaya kami. Dahil sapat na nga sa amin na magkakasama nga lang kami at nagkukwentuhan tapos tamang kape-kape lang. Sa totoo lang, eh mas masarap po talagang kabarkada yung mga pinsan mo. Bakit? Dahil bukod sa isa lang kayo ng trip, eh nagkakasundo nga rin kayo sa maraming bagay. Abay, paano ba namang hindi magiging isa ang mga trip namin? Abay, iisa lang naman ang dugong dumadaloy sa amin. Anyways, anong oras na nga ito at tignan nyo naman, alive na alive pa ang lahat. Abay, paano ba namang hindi magiging alive? Eh, unli kape kami ngayon.
Anyways, highways, hindi ko nga alam kung ano nga yung mga tinitignan nila sa taas, pero iisa lang ang alam ko, mga palobat na ang lahat. Sa mga oras nga na to, ay halos lahat nga kami rito ay wala ng mga energy dahil anong oras na nga ito, pero bakit itong isang to, fresh na fresh pa rin? Haru, Diyos ko, kay titibay nga ng mga pinsan ko na to dahil madaling araw na nga ng mga oras na to, abay wala pa rin mga nagsisitinag. Talaga nga namang matira ang matibay, anak ng tokwa. Habang ang lahat ay naantok na, pero etong batang ire na to ay hindi nakakaramdam yata ng antok. Lumaklak ka ba ng isang pitchel na kape, anak ng tokwa?